Pagsapit ng twenty thirty, ang pamahalaan ay desperado sa pananalapi ng California ay lumilikha ng nakamamatay na Grand Lottery. Bawat araw ng lottery, ang random na piniling nagwagi ay dapat mabuhay hanggang sa paglubog ng araw. Sinumang may natalong ticket ay maaaring patayin ang nanalo upang kunin ang multi-milyong dolyar na premyo sa halip, ngunit walang sinuman ang maaaring gumamit ng mga baril o bala. Isang masungit na lalaki na si Ruggedman ang tumatakbo sa mga lansangan ng lungsod habang siya ay inaatake ng lahat ng nakikita. Nakakaraos ang masungit dahil sa kanyang kakayahan sa pakikipaglaban at kaligtasan. Tumakbo siya at nagtago sa loob ng isang bahay kung saan inaalagaan ng isang katulong na si Lola Tala ang isang sanggol. Pinatay ni Grand Mir Tala ang masungit na lalaki habang nagpapanggap na hindi nakakapinsala at inangkin ang loterya bago ang sinumang makapunta doon. Si Johnny Grand ang nagpapatakbo ng palabas sa lottery para sa T V. Ibinigay ni Johnny kay Tala ang isang tseke para sa twenty-two dollars milyon. Dumating sa Los Angeles ang dating child actor na si Katie Kim na may pag-asang muling pumasok sa show business, na hindi alam ang lottery at ang record nitong three point six billion dollars na jackpot dahil sa maraming winless rollovers. Ang susunod na pagguhit ay nasa labing walong oras. Si Katie ay naglalakbay sa bus nang makilala niya ang isang matandang babae na si Sweet Irene. Dinidisiplina rin niya ang isang asshole dad na nahihirapan sa kanyang anak na babae dahil sa hindi pagsali sa isang pelikula. Ninakaw pala ni Sweet Irene ang relo ni Katie. Nagrenta ng kwarto si Katie mula sa kakilala na si Shadi at ang kanyang kasintahang si D J Donald. Napagtanto ni Katie na ang apartment sa itaas ay may tumatagas na dumi, at sinisira nito ang lahat ng kanyang damit. Dahil dito, kailangan niyang magbayad kay Shadi ng forty dollars para marenta ang kanyang mga damit dahil may audition siya. Ang mga damit ni Shadi ay talagang matangkad. Sinabi ng driver ng Uber kay Katie na siya ay nasa construction kanina at inilagay ang panic room sa bahay ni M G. Dumalo si Katie sa isang nakakadismaya na audition at hindi sinasadyang pumasok at nanalo sa lottery. Si Katie ay inaatake sa paningin ng lahat ng tao sa paligid niya, kabilang ang mga tao mula sa kanyang audition, isang karate class at isang yoga class sa parehong gusali. Napagtanto ni Katie na nanalo lang siya ng three point six billion dollars sa lottery. Malapit nang matagpuan si Katie ni Noel Cassidy, isang freelance na ahente ng proteksyon sa lottery na nag-aalok ng kanyang mga serbisyo kapalit ng sampung porsyento ng kanyang mga napanalunan.
Ang pakikipaglaban sa dose-dosenang mga mamamatay tao na tagahanga ni Katie gamit ang mga hindi nakamamatay na paraan, tumakas sina Noel at Katie sa kanyang sasakyan, at ipinaliwanag niya na ang isang drone na sumusubaybay kay Katie ay magpo-post sa kanyang lokasyon tuwing labing apat na minuto, ngunit maaari siyang opisyal na umalis sa lottery sa pamamagitan ng pag-abot sa Grapevine sa labas ng lungsod. Ayaw niyang magtiwala kay Noel, dahil alam niyang walang mapapala si Noel kung aalis siya at naniniwalang hindi siya papayagan ni Noel na makapunta sa Grapevine. Napagtanto ni Katie na kahit ang mga pulis ay gustong pumatay sa kanya at tumakas na naglalakad. Hinayaan siya ng isang nakikiramay na security guard na magtago sa loob ng Wax Museum, ngunit isang tawag sa telepono mula kay Shadi ang naghatid sa kanya at ni D J sa lokasyon ni Katie. Sina Shadi at D J si Katie sa loob ng museo, ngunit nakatakas siya at nailigtas ni Noel. Ang dalawa ay hinabol ni Shadi, D J, at isang sightseeing bus na puno ng mga turista. Nagmaneho sila papunta sa mansyon ni M G at inutusan ang kanyang panic room, binaril siya ng tranquilizer darts, at tiniyak ni Noel kay Katie ang pangako nitong tulungan siya. Sinabi ni Noel na siya ay isang mabuting tao sa puso. Pinilit ni Shadi si M G na ibigay ang passcode ng panic room, na pinilit si Noel na tumawag upang humingi ng tulong sa Lewis Protection Agency. Bago pa man makapasok ang mga mandurumog, ini-short circuit ng L P A ang kanilang mga telepono, nagsimulang sumabog ang mga telepono at sinilaban ang mga miyembro ng manggugulo na pinipilit silang tumakas. Napaso si Shadi sa kanyang mukha at nasugatan ang kamay ni D J, at si Agent Hyatt ang naghatid kina Katie at Noel sa ligtas na lugar. Sa high-tech na pasilidad ng L P A, nakilala ni Katie si Luis, ang pinuno ng ahensya, na sumang-ayon na protektahan siya kapalit ng pagtanggap ng L P A ng tatlumpung porsyento ng premyong pera. Ipinapangatuwiran ni Katie na pinuprotektahan ni Noel ang kanyang daan bago ang L P A at pinilit si Luis na magtalaga ng tatlumpung porsyento na komisyon kay Noel. Inihayag ni Noel na siya at si Luis ang tanging nakaligtas sa isang pangkat ng mga mersenaryo. Ngunit pagkatapos ay nagpiyansa si Noel sa isang misyon na alam niyang pinapatay nila ang mga inosenteng tao at hindi mga kaaway ng Estado. Matapos makapagpiyansa si Noel, pinangunahan ni Luis ang pagsalakay at siya lamang ang nakaligtas. Ginagamit ni Noel ang kanyang mga kinita sa proteksyon para suportahan ang mga pamilya ng kanilang mga nasawing kasamahan. Inihayag ni Katie na siya ay isang child actor, at ang kanyang ama ang kanyang manager.
Nang siya ay labing walong taong gulang, sinabi niya sa kanyang ama na siya na ang bahala sa sarili niyang pera at kinaumagahan ay nawala siya kasama ang lahat ng kanyang pera. Pagkatapos ay nagkasakit ang kanyang ina, at kinailangan ni Katie na huminto sa pag-arte para maalagaan siya. Binigyan si Katie ng isang detalyadong prosthetic disguise at naghahanda para sa kanyang pagtakas, ngunit naghinala si Noel na pinapatay ng L P A ang kanilang mga kliyente, pinananatiling hindi nakikilala ang mga nanalo at inaangkin ang kanilang mga panalo. Nangangatuwiran si Noel na ang tatlumpung porsyento na libre na sinisingil ni Luis ay hindi sapat na malaki upang suportahan ang isang operasyon na kasing laki ng sa kanya. Ang mga hinala ay nakumpirma ng gusto ni Luis na mahiwalay si Katie kay Noel kapag siya ay itinaboy mula sa pasilidad patungo sa isang safe house. Pinayagan ni Noel ang karamihan ng mga tagahanga sa pasilidad, na nagpapahintulot kay Katie na makatakas mag-isa. Bago maabot ni Katie ang Grapevine, tumawag si Luis, na nagbabanta na papatayin si Noel maliban kung sumuko siya. Dinala ni Luis si Noel sa isang abandonadong teatro, na inamin na pinatay niya ang kanilang mga kapwa mersenaryo upang magtago ng isang impok ng ginto para sa kanyang sarili. Sinabi ni Luis na ang pamilyang napatay nila ay nagbabantay sa ginto para sa mga mandurumog at walang panganib sa pagsalakay. Nang ligtas na ang ginto, pinatay ni Luis ang kanyang mga kasama upang maiwasan ang paghahati ng mga kita. Ginamit ni Luis ang pera para itayo ang kanyang negosyo. Dumating si Katie at pinilit si Luis na iligtas si Noel sa pamamagitan ng pagbabanta na papatayin ang sarili at mawawala ang jackpot at naka-livestream ang kanyang telepono bilang patunay. Nagsidatingan ang mga tagahanga ni Katie, at nilalabanan nila ni Noel ang mga mandurumog at ang L P A. Nakorner ni Luis sa itaas ng entablado si Katie ngunit nagawa niya ng paraan upang patayin si Luis gamit ang sarili niyang mga granada. Gayunpaman, niligtas siya ng isang pulutong ng mga tunay na tagahanga na dumating upang tumulong, nang malapit nang matapos ang deadline ng lottery. Ipinagdiriwang nila ni Noel ang kanyang tagumpay. Pagkalipas ng anim na buwan, ginamit nina Katie at Noel ang kanyang premyong pera upang magbukas ng iba't ibang negosyo at non-profit, kabilang ang kanilang sariling ahensyang proteksyon na nagbabantay sa mga nanalo sa lottery ng libre. Ang mga eksena sa kalagitnaan ay nagpapakita na sila ay bumili ng isang superyate, na kinikilala na ang pera ay nagbago sa kanila.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.